Ito ng brake. Okay, sige. Then gas. Magkano dapat? So yun yan natin. So ganito, ilang lane to? one, two, three, four, no? four lanes ang EDSA, no? Doon, four din. Okay. So apat na lane, no? Nasa pang ilang lane ka? Pangatlo. Tama?
Oo.
So ito nasa third lane ka, ang tingnan mo yung harapan mo, yung mababangga mo. No? Hindi pinag-aaralan dito ang maging pakialamero. No? Unang-una, lahat ng babanggay mo sa harapan mo, yan ang kasalanan mo, no? No? Huwag mo isip, nung napatingin ka ng kaliwa, tingin ka ng kaliwa, ang dami sasakyan. Tingin ng kanan, ang dami sasakyan, di ba? Tama?
Hmm.
Huwag mong pakialaman yung mga yan. O paano ka maglakad sa kalye, ate?
Straight, diretso.
O, subukan mo maglakad na nakabantay ka sa likuran.
Hangga.
Tingnan mo mangyayari sa'yo. Ayan. Okay? So, di mo yung gas. Yan. So, pigay mo. So, paano mo malalaman kung hindi mo susubukan, di ba? So, ang tinuro sa'yo, no, nag-aral ka, ano, gaano kabilis? Bagal lang. Tama?
Maximum ko ata thirty noon.
thirty, thirty. O, pigay mo ngayon. Pigay mo, no? two twenty lang sagad ko, ate.
Uy! <laughs>
Okay, so dimming gas, piga. Seryoso ako. So, relax mo yung kapit mo. Nung nakuha mo yung liko na yan, huwag mo na baguhin. Yan. Sige, diin mo. Okay, pumorma ka ng brake, huwag mo ipreno. Okay, ngayon, ganito ang pag-preno. Tumingin ka sa malayo. Nung nakikita mo yung malayo na yun, nagkakabagalan, dito pa lang mapreno ka na. Dampihan mo lang. Dampi. Sige, diin pa. Mararamdaman mo yung steady mo lang yan. Then, bitaw ng brake. Okay. Parang tinatansya mo lang. Then, tingin ng kaliwa. Tingnan mo kung sino yung nakatutok sa'yo na mamipreno ka. Ayan, dito, dumampi ka na. Konting preno lang. Okay. Then, tingnan mo yung biga, kaliwa, kaliwa. Then, bitaw ng brake. Okay, then, sige, go gas. So, ganyan din pagkokontrolin mo siya sa likuran, no? So, kinokontrol yung mga sa likod din, no? Minsan. Huwag kang biglang preno, ate, no? Pag biglang preno ka, ayun, biglang tili na rin ako. Pag tili ko nun, yun na yun. Pumorma ka ng brake kasi maraming motor. So, huwag kang magpapakasigurado sa galaw ng mga motor. No, sige, dimming gas. Gumagawa ka ng bilis, parang isang kariton. Tulak mo na mabilis. Diin mo, diin mo. Sige, diin pa. Diin, pumorma ka ng brake. Kaya mo ko sa mandar. Huwag may preno. Ano, preno mo kung kinakailangan. Sayang tinapon ng gas. Sayang din yung preno. Sige, gas. So, yung pagdadrive ate, no, kailangan kalmado ka, no? Kagaya ngayon, kalmadong kalmado si ate, no? Ayan po, si ate. No? Five eight ang height. Ayan. So, kaya lang ate, no? Sabi nga sa inyo, hindi ubra ang beauty queen dito. Hindi kayo bibiruin ng mga driver dito. No? Hindi pa nila kayo nakikita unless na pagtapat nila sa inyo, nakita kayo, ayan, lulubay na yun. Nung nakita magandang chicks yun, sakay dun sa uh, loob ng sasakyan. Uh, pero kung nakita ang lalaki yun, baka, baka banggain ka pa nun eh. <laughs> So yun yun. Pag mga lalaki sa lalaki, nag-aaway kasi. Pag sa driving, hmm, nagyayabangan.
Oo, mainitin ang ulo.
Maraming mayayabang dyan, agresibo. Actually, number one ako.
Ano, dumidikit sila sa likod ko.
Oh, pumorma ka ng brake. Okay. Huwag mong pansinin niya, ate. Huwag mong tingnan sa likuran mo. Ikaw naman. Natatakot ka na, tingin ka pa ng tingin. Huwag mo tingnan kung natatakot ka. Yun ang sagot doon. Lalo na kung truck pala yan, di lalo ka na natatakot. So, pumorma ka ng brake. Yan. So, yung ginagawa mo rito, no, kahit doon sa Boni Avenue, pareho to. No, ito yan, oo.
Opo, diretso lang po.
So, medyo mas matindi nga lang tong level na to. Lalo na pag mga nasa maluluwag na kalye.
Mm.
Huwag niyong bibiruin yung pag-aaral sa maluluwag na kalye. Ah. Walang maliit na disgrasya, balikan ng brake. Okay, bagalan mo. So, bagalan mo, pero hindi ka hihinto. Yan, then magaan na tapak. Pinakamagaan. So, yan, pwede ka na mag-gas pag ganyan kalayo.
Mm.
Pero pag nakatutok ka, wag kang, wag kang tapak ng tapak ng gas, umaandar to. Then pag bitaw mo ng gas, siguro di man sa preno ka. Ganun yan, para hindi ka makapatay or hindi ka mabangga. So dinidiin ng gas para bumilis. Sa pagbitaw mo ng gas, yan yan. Para parehas tayo ng galaw, ate. Diba? So yun yung driver na hindi babangga pagka ganyan. Okay. Yan, pumorma ka ng brake. Yan, palapit ka na eh. So bagalan mo rin, dampihan mo ng preno, ate. Wala kang preno. Yan, oh. Sige, dampi. Then bitaw ng brake. So magaan ang tapak. Ang aralin mo yung pakiramdam, no? Yung pakiramdam sa magaan na tapak, no? Yan, forma ng brake. Bagal pa. Okay. Forma ng brake. Ayan, ah. Bumagal ka, palapit ka. Madiin yung tapak mo, dapat magaan lang. Hindi yun dapat bumibigat. Kaya mo dapat yung constant. Diin mo konting-konti lang yan. Ganyan lang. Huwag mo nang didiin ng gusto. Ayan. Sa tingin ng kaliwa, lipat ng kaliwa. Maliit na liko. Pinakamaliit na liko. Yan yung hindi halata. Kahit motor, kaya mong katin. Palit ang tingin. Hanggang makuha mo yan eh. Okay, nakuha mo na. Okay, ngiti-ngiti lang ate.
Mm.
Lalagyan lang konting ngiti yan eh. Makukuha mo na yan. Okay, so ganyan ang driving. Pag ikaw, gumaling ka rito na nakasimangot sa akin, no? Eh, sigurado, pagtapos na ito, tuwing hahawak ka manobela, nakasimangot ka. Pero magaling ka naman mag-drive.
Tapos, tapos dito, ba't ngiti ko, sir, promise.
Eh, mas maganda yung nakangiti kayo pag nagda-drive kayo. Diba? Tama ba?
Sir.
Hindi paghawak ng manobela, nakakunot ka agad yung mga ano. Kasi lahat kala kaaway.
Takot pa eh.
Sige, tingin ng kaliwa, tingin ng harap, lipat ng lane, maliit na liko. So yan pagliko. Pag di siya pumayag, pwede wag, di ba? Pero pag nakuha mo na, yun na yun.
Tama, sure.
Nakuha mo? So ganun ang paglipat ng lane. Meron ba nun sa pinag-aralan mo?
Wala, sir.
Wala? Oh.
Hindi nga kami lumabas sa ganito, sir, eh.
Oh, paano, paano, paano ang mangyayari sa inyo kung doon lang kita tuturuan sa loob?
Okay.
Tingin mo? Tingin mo ba makakarating ka Makati?
Hindi.
O ito, mas malayo pa sa Makati, pupuntahan mo.
Kasi hindi natututo dito eh. Kahit mga taga-Pasig, doon talaga pinapalayo ko.
Kaya pala sa video mo, sir, puro doon.
Oh, nakita mo kung saan saan nakakarating. Pero kung taga Valenzuela, yun lang talaga. Valenzuela na lang talaga. Walang magagawa. Doon kami sa Pampanga, papunta.
<laughs> Malayo!
<laughs> Ang layo pa rin.
Mas malayo!
Mas malayo, di ba? Ah, taga, taga Valenzuela sila eh. Sige, di mo yung gas, piga. Tingin sa malayo. Pigay mo yung gas. Tulak mo siya ng pabilis. Yan. Yan, very good. So, maintain mo lang yan. Kasi hindi mo naman na kailangan bumilis pa ng husto eh, di ba? So, nakabase tayo sa distance eh, no? Ang distance, no? Kapag forty to sixty, no, tatlo hanggang apat na kotse yung distansya. Huwag mo na tingnan yung likuran, no? Iiwan mo na lahat yan, ate. Okay? Sige, piga, di ng gas. Tingin sa malayo.
Medyo nahihirapan ako, sir.
Huwag ka matakot dyan kahit mga...
Paano kung malalaman ko nasa lane ako or hindi?
Sige, yan, nasa lane ka. Perfect naman yung ginagawa mo eh. So pag mali yan, ate, agawin ka man, bela mo. So yan ang perfect, no? Perfect mo yan. Yan. So yan. Yan ang perfect na perfect. Ate. Yan, yan view na yan. So yan yan. Kahit kumuha kayo yung ruler niyan, talagang pantay yan. No?
Sige.
So ganyan kalakas na driver si ate. Tatasan lang kayo ng kilay na ito pagka mga ilang araw ng driver na. Yan, sige, tingin ng gas. Tingin sa malayo. So yung lane, no, huwag kang kakalas dyan basta-basta. Hmm. Okay. Okay, pumorma ka ng brake. Bagal pa. Ayun, yung motor. Oh. Bagal pa. So yung motor ang nasa harapan mo. Ganun yan. Haba mo pasensya mo, baka naman banggay mo. Tapos lusutan mo ng, <laughs> lusutan mo ng gano'n kasi alam mong kasya ka pa, di ba? Ginitgit mo sila, no? Kahit na mabangga sila, no?
Mga what?
So, so may mga gano'n.
Joke. <laughs>
De, pero decision yun, depende sa mood mo yun, eh, no?
Maling desisyon.
Pwede naman yun, eh. No? Pag wala sa mood si ate, pasensya kayo. Di ba? Pag inaway ni kuya to, eh, ano magagawa natin? Eh, yun ang mood niya, galit eh. Kaya, kaya di, nadidikit ka na ron. No? So, yan. So, tingin ng kanan, tingin harap, huwag ka mag-gas. So, pumorma ka ng brake habang lumilipat ng lane. So, isa rin technique yan, no? Yan naman, nakaporma ka ng brake kasi yung distance mo sa harapan nung lumilipat ka. Nakuha mo, then gas. So, magana tapak, no? Nakita mo yung tinuturo ko sa'yo, di ba? Very good, no? Wala lang signal, signal, di ba?
Oo nga.
Pero hindi ka mamamatay. Tama?
Tama.
No? Mag-signal ka ng kanan, tingnan mo, ang gagawin sa'yo. O, may magbibigay?
Unahan.
May magbibigay?
Wala. Wala.
So, wala magbibigay sa'yo dyan, no?
Uunahan.
Walang papansin sa signal mo, ate. Sa diretso mo, no? Nung nakita mong ganyan, kanan mo na kagad, kanan mo. <laughs> Nakuha mo?
Okay.
Isang segundong desisyon, isang segundong, ah, isang segundong tingin, isang segundong desisyon. So, ganun yun. Diming gas, piga. Piga. Okay. So, piga pa. Okay. Then, sige, tuloy lang ha.
Okay, so pakaliwa tayo dyan sa may taas yan. Signal kang kaliwa ha. Yan, sisignal mo yung mga talagang pakaliwa. Yan. Then, tumitingin ka na ng kaliwa kung sino yung kasabay mo. Okay, pumorma ka na ng brake. So, wag ka maggagas.
Dito?
Uh, sige, pumorma ka ng brake. Bagalan mo. So, yan. So, pag nahihirapan ka, bagalan mo konti. Natural. Yan, bagalan mo pa. Dampian mo ng preno. Dampian mo para maramdaman mo yung totoong driving. Tingin ng kanan doon, no? Okay, then porma ng brake. Okay, then. Sige, go gas. Okay, stay on the lane. So, alalay lang sa tapak, ate. Mga patili ako, ha. Malakas ako tumingin, ha. Okay. Sige.
Kasi mabigat pa ako, sir eh.
So, ganyan yan, ha. Okay. Sige, susubukan natin yung bigat ng paa mo rito. So, ganyan ang pagdadrive.